Yon galing sa isang operator. Simple lang yung tanong ko. Sino yung operator na yon?
Your Honor, he said he himself is the operator.
Paano siya maging operator?
He is is he
Ikaw naman, attorney. Pati ikaw.
he answered, Your Honor, that he is the
Is he an operator of a transportation?
Ano?
Mister Tumbado, malapit ka nang matumba.
Mister Tumbado, ka nang matumba.
Malapit Ba na may binigay kang listahan ng mga pangalan kay Mister Balbuena na yung listahan na yun may mga pangalan kung sino ang nagbigay at nag-o-offer ng pera sa L T F R B?
Yes, Your Honor.
Yes. You publicly admit that?
Yes.
Okay. Uh, let's go.
Okay.
You're under oath. <laughs> So, ibig sabihin, hindi ikaw ang kumukolekta. Yung isang executive assistant ang kumukolekta.
Yes, that's true, Your Honor.
Aha. Hindi kaya ikaw ay nagselos dahil hindi ikaw ang kumukolekta?
Hindi po. Si, si- hindi po, hindi ko po pinapakialaman. Nung nung nang, nung nalaman niya nang nung nag-brief niya ako, hindi ko na siya pinakialaman sa kung ano man ang ginagawa nila. Hinayaan ko po siya, pero ako po ay hindi tinatantanan sa sa pag-iintriga sa akin. Nagtatrabaho ako pero kung ano naman mga pinagsasabi sa akin. Yun po ang dahilan kung bakit po nailipat ako sa P V M P.
Yeah. Uh,
Hindi po ako, lumapit po ako kay Chairman Guadiz para hindi po.
pero hindi ka inintindi. Yeah. Tapusin ko na. Uh, hindi ka inintindi. Kaya tuloy, nag-resign ka. Oo, dahil uh, isipin mo nga naman, L T F R B, dinala ka niya, uh, L T O, dinala ka sa L T F R B.
Yes, yes, Your Honor.
Tama?
Yes, Your Honor.
Yes. Uh, pero dahil sa sama ng loob, kinakanta mo na ngayon lahat ang mga nangyayari doon sa inyo. Tama?
Yes, Your Honor.
At hindi mo ba alam na pati ikaw ay kasama rito dahil ikaw ay walang ginagawa samantalang may labag sa batas na nangyayari sa harapan mo?
I'm not aware, Your Honor.
Oh, ay, ikaw nagsabi mismo na si, si eh, Madam Borja ay tumatanggap ng koleksyon sa kwan eh.
Wala po akong partisipasyon. Yes. Oo. Your Honor, your, labag po sa batas, pero wala po akong partisipasyon na sa, sa, sa particular na.
Hindi ba labag sa batas yun? Hindi ko naman sinasabing may participation ka eh. Ang sinasabi ko, alam mo, nangyayari sa harapan mo.
Yes, Your Honor.
Yeah. Di ba?
Yes.
And you can ask your lawyer. Hindi ka, hindi ka kaya guilty rin? Tanungin mo siya. Pakitanong.
Your Honor, hindi po ako aware doon kung may papana, pananagutan po din ako. Nasa na, na witness ko. Ngayon ko lang po nalaman po.
Ah, edi, bahala na yung investigador sa'yo kasi ako, buong buhay ko sa pulis at saka sa P C, ako yung investigador eh. Kaya, Uh, pwede kitang habulin. Dahil may nangyayaring krimen sa harapan mo, nalalaman mo, wala kang ginagawa. Kaya nga sabi ko, tanungin mo yung abogado mo eh. Diba? Iho. Iho. Dito. Baka akala mo, hindi ako naghahanda ng ganitong mga hearing. Pinaghahandaan ko kung paano kita didikdikin eh. Eh kasi iho, sa tingin ko bilang investigador, kasama ka rito eh. Ha? For all intents and purposes, kasama ka rito sa katarantaduhang ito. You're equally guilty kung meron mang guilty sa L T F R B. Nandun ka na eh. Kasama ka. Sumama lang ang loob mo, sabi nga ng ibang kasamahan ko rito, nagka-onsehan. Kaya ka kumakanta eh. Iho, huwag kang ngumiti. Dahil banda-banda ron, mabubura yung ngiti mo na yan. So, ito rin, meron din sa messaging na yon, galing din sa'yo, R D C J and Grab operators, twenty-seven units, eight hundred ten thousand. Would you also invoke your right to remain silent, Mister Tumbado?
Yes, Your Honor.
Yes. Sino itong R D C J? Mister Tumbado, sagutin mo ko.
Your Honor, um, s- sa pagkakaalam ko siya po yung pangalan, pero hin- Yes.
Ikaw nagpadala nito eh. Di ba sinabi mo lang kanina, di alam mo.
Yes, yes, Your Honor.
Oh. Sino?
Si R D Marbella po.
Sino nga?
Si R D Marbella po.
Anong pangalan? Ano yung C?
Carl siya.
Hindi mo nga tinitingnan mo yung pangalan niya eh. Hindi mo ka rin sigurado eh.
Hindi po po kasi siya malimit pumapasyal sa office.
Pero R D C J, bakit? Ito ba ang tawagan ninyo doon sa L T F R B?
Yung mga operators po, tawag sa kanya R D C J.
Oo, ng Region three.
Region three.
So, you also invoke your right to remain silent. Ha?
Yes, Your Honor.
Aha. Yung S V three, sino yun? Nandun din sa messaging mo. S V three. S, Sierra, V, Vista, three. Sino yun?
Operator din po.
Operator ng
Yes. Um, Transport Cooperative po ah, sa Muntin- Muntinlupa.
sa Muntinlupa. Paano mo siya kilala?
Um, lumapit po siya sa akin yung may press conference noon, yung
Press conference saan?
ah yung nagpa-press con po ang Magnificent Seven noon, way way back po po. Um,
Doon mo siya nakilala.
yes, ah, tinawag niya, ah, kinalabit niya ako. Tapos ah, humingi po siya ng assistance sa akin kung pwede daw po makalapit kay chairman. Ang tagal na daw po silang nagfa-follow up sa mga papel nila hanggang ngayon, hindi pa nila nakukuha. So, kung gusto, kung maaari po daw na samahan ko po sila, matulungan para maka- mailapit kay Chairman Guadiz yung kanilang mga grievances, yung kanilang mga problema sa papel.
Yung, yung S B three, yung message na nakalagay doon sa binigay namin kopya sa iyo, S B three, open and close parenthesis, given the first package. Anong ibig sabihin nun?
Your Honor, I invoke my, uh,
You asked your lawyer, bakit ka nag-i-invoke ng right to remain silent mo? Ikaw ba itatamaan? Tanungin mo yung lawyer mo. Otherwise, kailangan mo sagutin. Kung hindi mo sasagutin, I will cite you in contempt. Yes. Hindi ka naman maapektuhan dito eh, sa tingin ko. Maapektuhan ka ba? Abogado itong kausap mo, iho. Investigador pa. Sagutin mo.
yes, Your Honor.
Ta- Tinanong mo na abogado mo? Ikaw ba ay tatamaan nito kung magsasalita ka? If cases are going to be filed?
Yes, Your Honor. I invoke my rights to remain silent.
So, when you invoke your right to remain silent, kasama ka rito. Kasi kung may kakasuhan kami, makakasama ka. Tanungin mo yung abogado mo. Ha? Yes or no?
Yes, Your Honor.
So, in other words, kasama ka sa lahat ng transaksyon na ito na nababanggit sa pagbabayad ng ten million eight hundred ten thousand at saka doon sa S B three given the first package. Kasi in these three incidents, you invoke your right to remain silent. And you can only invoke your right to remain silent kung tatamaan ka. Kung hindi ka naman tatamaan, why should you invoke your right to remain silent?
Your Honor, yung ten million, hindi po nagmaterialize po yan.
Oh, eh di, kinukonfirm mo lang na may nangyaring ganyan. Ikaw naman.
Nilalapit pa lang po nila. Wala pa pong involved.
Uh, that's your allegation. Uh, eh kasi, why would you invoke your right to remain silent? Bakit mo invoke yung right to remain silent mo kung hindi naman pala nagmaterialize? Paano ka kakasuhan? Ikaw naman, oh. Iho.
And if I may add na wala po talaga akong direct knowledge na may participation po si Chairman sa anomalies.
Wala.
Yes, Your Honor.
Pero doon sa iba, meron ka.
Yes, Your Honor.
Kagaya ng?
Sa legal.
Alin?
Sa legal po.
Sa legal.
Yes.
Anong alam mo sa legal?
Yung pong ah, may kakayahan po ang legal na buhayin po yung patay na na, pra- na franchise na nihiling po nila na mabuhay po sila na maibalik sa kalsada.
Ah, ang tanong ko sa iyo, panghuli, iho. Kung hindi ka inilipat ni Attorney Guadiz, kakanta ka ba ng kagaya ng pagkanta mo ngayon? Mister Tumbado, malapit ka ng matumba. Na saan galing yung lista na yun dahil hindi mo inamin na sulat kamay mo. Aba, oh, ay lintik ka.
Sa operator po.
Sa operator, hindi sa L T F R B. Kasi yung sunod na tanong niya kanina naman ni Honorable uh, uh, De Los Santos, sabi mo na naman L T F R B eh. Which is which? Alam mo, hindi ako nakikinig sa sagot mo.
Ano po? Wala po siya sa L T F R B.
Wala. Sa operator.
Yes.
Now, who is that operator?
Um, hindi ko po ah, mapangalanan para protektahan po.
Bakit?
Para sa pro-
Meron bang national security yan o ano?
para sa protection niya po.
Alin?
Para sa protection.
I, if you're not going to answer that question without any legal basis, I will cite you again in contempt.
Yes!
Sana magan ginagawa mo ng circus to eh. I will not allow that. Are you going to reveal that or not? Huwag kang titingin kay Mister Balbuena. Ikaw lang nakakaalam kung sino yung operator na yun eh.
Your Honor, kung pwede niyo pong mapagbigyan ako ng konting ah, panahon para mapag-isipan po muna itong mga sasabihin ko kasi po um,
Tinanong ka kanina ni, Ato, ah, ni Honorable De Los Santos kung saan galing yung listahan na binigay mo kay Mister Mar Balbuena. Sabi mo galing sa operator. My question is, sino yung operator na yon?
hindi ko po muna masabi po yung kanyang identity. Ah, nangangamba din po ako sa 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 security ko. Yun po ang dahilan po muna.
Bakit? Ano ang... Will you please explain to this body anong connection sa security mo kung babanggitin mo yung pangalan ng operator na yon na nagbigay ng listahan?
Your Honor, I invoke my rights to set to remain silent po.
Mister Lawyer, will you please tell your uh, uh, client na hindi pwedeng i-invoke yan dito sa sitwasyon na ito?
Pati-pati ikaw, lawyer, eh, pakulong ko na rin dito eh, hanggang mamaya eh. Makita mo.
Your Honor, um, humingi po ako ng konting panahon para ma...
Ilang panahon ang gusto mo?
Saglit lang, Your Honor.
Niloloko mo na kami eh.
Saglit lang, Your Honor.
Saglit lang. Ilang minuto yung saglit? Mister Balbuena, ano sa tingin po ninyo nagamit yung kayo at saka yung organisasyon ninyo? Mister Tumbada, tanungin mo yung abogado mo dahil pag hindi ka sumagot hanggang mamaya, iko-contempt kita uli.
Yes, Your Honor.
Ah, yes, Your Honor, pero sa loob ng halos mahigit ah, tatlong buwan, siyempre pinag-aralan din po namin ito. Alam din namin yung outcome, magiging outcome nito na baka bumaliktad siya isang araw. Importante sa amin, malaman ng taong bayan na may corruption po sa L T F R B.
Sapat na siguro yung panahon na binigay ko sa iyo para mag-isip, kausapin yung iyong abogado. Para masagot mo lang ako kung sino yung pangalan ng operator na nagbigay ng listahan na sinabi mo.
Yes, Your Honor. Um, totoo po.
Ano nga pangalan? Hindi ko naman tinatanong kung totoo o hindi eh.
Sa akin po nanggaling.
Sinong paniniwalaan ko ngayon? Kanina sinabi mo galing sa operator, tapos ngayon sa iyo nang galing. Mister Counsel, I am authorizing you to answer. I'm going to ask you a question. Yung bang iyong kwan? Ah, uh, in-advise sa iyong kliyente?
Uh, yes, Your Honor, since the, uh, this are new uh, testimony given by uh, the witness, Your Honor. Um, I was ano, uh, unprepared to answer that question because I was not aware of the existence of that document. So I cannot comment on the authenticity and genuineness of that. auto- Uh,
Yes, but I'm asking you, a very simple question lang yung tanong ko.
uh, he,
Sinabi niya, sagot niya kanina sa mga tanong ni Attorney, ah, ni Congressman De Los Santos, galing, yung listahan na yon galing sa isang operator. Simple lang yung tanong ko, sino yung operator na yon?
Your Honor, he said he himself is the operator. He is is he
Paano siya maging operator? Ikaw naman attorney. Pati ikaw.
he answered, Your Honor, that he is the
Is he an operator of a transportation?
no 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 Your Honor. It seemed to be that uh, he is changing his answer to the que- to that question, Your Honor. That instead of s- uh, a while ago, he was contemplating whether or not to tell the truth uh, as to the whether the operator or that list came from him. I I just advised him to tell the truth. And now he's telling the truth. That that list,
In other words, he was lying to us or to uh, Congressman De Los Santos a while ago.
n- no, Your Honor, he-
Hindi ah. Ah, He he was lying dahil ang sinabi niya galing sa isang operator eh. Hindi naman siya operator ng transportation network.
As I said, Your Honor, I, this was just a new um, ano, uh, allegation that I did not have any prior knowledge, but uh, he himself is the can answer that question, Your Honor.
Yes. So, do not advise him. I will ask him that question.
Yes, Your Honor.
Ikaw ba nung sinagot mo si Attorney I C Congressman De Los Santos, eh nagsisinungaling ka nung sinabi mong operator ah, ang pinanggalingan ng iyong kwan, ng ah, listahan?
Kaya ako po nasabi niyo medyo naguguluhan pa po ako.
Hindi nga, sagutin mo ako, nagsisinungaling ka nun.
Yes.
Yes. Uh, tayo mo ah, ang susunod sa iyo. Ah. Alam mo, iho, pag nagsisinungaling ka dito sa aming committee, you're showing disrespect to all the members of this committee and to the committee itself. And you can be cited in contempt.
I apologize, Your Honor.
So what? Di ba? Napapansin namin kasi, ikaw ay mahilig magsinungaling. Kagaya ng sinabi ni Attorney Gus Tambunting kanina, kanino mo pa kami niloloko eh. Sinayang mo lang yung oras namin dito. Kaya nga na-cite in contempt ka eh. Ngayon, kung magpapatuloy ka niyan, magpapa-schedule ako ng hearing sa susunod bago bago mag- mag-expire yung ten days mo at sunod-sunod na contempt ang ibibigay ko sa iyo. Gusto mo yun?
No, Your Honor.
Ha? Paabutin ko ng isang buwan? Dalawa pang contempt ang ibibigay ko sa iyo. At makikita mo kung anong hinahanap mo.